Takaw. Kaya bunso, atakaw mo. Kuya Oreo wala. Takaw ang bunso. Ay! Takaw naman yan, anak. Hmm. Ano pa? Gusto mo na agad ang sayo? Yun si Kuya Oreo, naubos na rin niya. Ubos na rin ni Kuya Oreo merienda niya. Tapos na ang merienda. Uy. Very good, very good, very good. Isa pa, one time. One time. One time. Umaway na kuya, ha? High five. High five. <laughs> Wala na nak, ubos na. Ano pa gusto? Hmm. Ito pa? Gusto pa yan? Gusto pa? Umano na kuya, ha? Takaw naman. Kanya yung merienda lang yun. Tapos mamaya pa kakain na kayo maya-maya, oh. Isang oras na lang, oh. Isang oras na lang.
Ah.
Dan. Jess.
Kumain ka ng electric fan ko sa kwarto niya, walang tao.
Hindi mo pinatay. Na. Mamaya naman ha. Kakain na kayo. One hour na lang, oh. Kakain na kayo. Grabe ka naman. Alertong alerto ka naman. Parang kang Kuya Oreo nga, simple lang, oh. Hmm. Nakatahimik lang. Basta pagdating ng pagkain, atakaw ikaw. Pagdating ng pagkain, atakaw ikaw. Pagdating ng pagkain, alertong alerto. Basta pagkain, alerto naman itong batang to.